Hi guys, welcome back to my channel.
<laughs> Hi guys, my channel.
Hello.
Hello.
Welcome back.
Welcome back.
For today's video, ay mag-iihaw kami ng tilapia. Dahil mainit, nandito kami sa labas. Ayan, at nagpapadingas na ako ng uling.
Kaya, meron ka na lagayan. Dito mo na ilagay. Bili pa ba tayo ng ano, egg na pula?
Wag na, okra lang.
At saka talong.
Oh, yun. Saka dagdagan na lang ng maliliit pa yung dalawa dyan.
Anong dagdagan? Tama na yun.
Talong na ano.
Yun nga, dalawa.
O di okra lang.
Hindi, yung dalawa. Dagdag mo. Dalawang malalaki.
Oo nga.
Kasi matigas na yun. Tsaka ito. Huwag ng itlog.
Huwag na.
May mangga.
Mama.
Mangga na lang. Ayun. Yun tayo ng dahon ng
Ayan na guys, ang ating inihaw na tilapia. Meron din ako ditong ano, okra. Iihaw ko din mamaya. At kukunin ko na rin yung eggplant.
Ito, pipitasin ko na yung eggplant. Iihaw ko na rin to mamaya. Ayan guys, kukunin ko na yung bunga ng aking talong. Iihaw ko mamaya. At andito din yung isa. Kunin na rin natin. Baka unahan pa tayo ng uod. Ayan, dalawa na. Saka yung ayan, nakakuha na tayong dalawa. Balik tayo dun sa aking iniihaw. At nandito ako nag-ihaw guys sa tabi ng aking mga gulay. Ayan. Meron ng bagong okra, ay ampalaya. Ayan, tumubo na. Ayan, ay mga sitaw pa rin. At ang aming malunggay, ang taas-taas na, may bulaklak na yan mga guys. Meron na siyang bulaklak. At doon, kukunti pa lang ampalaya at sitaw din. Kaunti pa lang ang ano niya, gawa ng mainit. Kaya hindi pa ako nagtanim ng iba pa. Yan pa yung mga dating tanim kong talong. Ayan. Ayan guys, tama na yung dalawang talong at okra at saka yung inihaw. At balak namin mga guys ay dito kami kakain sa labas dahil medyo mahangin. Pero ngayon ay makulimlim. Pag hindi umulan, dito kami kakain sa labas.
Ayan guys, luto na ang aking tilapia. Inihaw na tilapia. Pero paanuin ko muna siya konti. Ilalagay ko na yung ano dito sa gilid, okra. At saka yung eggplant. Luto na ang ating inihaw na tilapia. Ayan na mga guys.
Ang eggplant ay hindi pa luto. Sunod naman natin mga guys ang okra at talong. Kaya hindi nagkasya kanina. Ayan na.
Tita. Tita. Joy.
Hindi pa natin natanggal yung ano. Pinatay yung mangga. Sausawan. Yung laing. Hindi natin.
Ayan na guys, ang magbobodol fight kami dito sa labas.
Patay na yung tipan. Tita, patay na yung tipan. Patay na yung tipan.
Meron din kami ditong laing gabi na may gata, binigay ng kapitbahay.
Tara na guys. Kain na tayo.
Hawakan mo yung ano. Yun, yung kanin, yun lang. Subo ka.
Yung ano, mangga.
Ayan, tikman na natin guys. Sige, magsandok ka. Kuha ka ng kanin. Kuha ka ng kanin.